Kalaboso ang isang kuwarenta y nuwebe anyos na lalaki makaraang masabat ng pinagsanib na operatiba ng kapulisan sa Barangay San Pedro, General Tinio, Nueva Ecija nitong linggo, January twenty-six, twenty twenty-five. Kinilala ng pulisya ang arestadong suspect na si Ronnie Santa Maria E. Peño, residente ng Barangay San Pedro, nasabing bayan. Ayon sa pulisya, ganap na alas otso ng gabi nang tuluyang maaresto ang umano'y suspect sa nabatid na barangay. Sa bisa na rin ng bitbit na warrant of arrest sa di umano'y reklamong sexual assault, inisyu sa Regional Trial Court, Third Judicial Region, Branch thirty-five, Gapan City, Nueva Ecija, may criminal case number two nine two nine three dash two four. Pinetsahan noong December three, twenty twenty-four at may piyansa na nagkakahalaga ng two hundred thousand pesos. Pansamantala ang suspect ay nasa custodial facility ng General Tinio M P S. Mula sa Provincial Headquarters, Elsa Navallo nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.